Yan, dito naman tayo sa kulungan ng mga manok, no. Oh, kumustahin natin yung may sakit na manok nanay. May sakit naman ang isang manok niya. Doon kinulong ko doon sa kulungan na sa hulihan. Puntahan natin. Dito ko siya muna kinulong. Ito yung manok na ayun, oh. Hindi na siya makatayo. Hindi siya makatayo. Yan, nalupog siya. Grabe yung sigurong lagnat niya. Hmm. Gusto niyang kumain pero hindi siya makaano. Oh. Yan, binigyan ko na lang siya ng rice kasi matigas itong ano eh. Itong feeds, ayan. Magana siyang kumain pero ano, hindi siya makatayo. Nalupog. Ilang ano na, kahapon? Kahapon yun eh. Kahapon, hindi siya makaano, nakita ko siya. Makain, magana siyang kumain pero parang natutumba-tumba siya. Tumba-tumba siya tapos yun, nalupog na. Hindi naman siya magpainom ng gamot kahapon kasi ano na, nakakain na siya ng marami. Sabi daw ng nanay, bawal daw ipainom ng gamot yung busog na. Dapat hindi pa kumain. Yung wala pang laman ang tiyan. Yan oh. Sira pa ang ano dito. Sira pa ang kulungan dito. Kaya nakalabas sa kanina, nahulog dyan. Hmm. Sige, kain ka. Magpagaling ka. Two days na, two days na. Yan yan. Hindi na siya makatayo. Napatayo ko to. Oh, tigas. Ayan. Ganyan siya, tapos matutumba naman. May matutumba naman yan. Mm. Mm, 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 yan. Mm, yan lang. Mm. Sige, kumain ka ng maayos. Pagaling ka. May kaninang uma- Ha? Yan, kaninang umaga na painom na nito ni nanay kasi wala pang laman ang tiyan. Bawal daw painumin ng gamot kapag ano na busog ang manok. Paracetamol lang. Mahina nga eh kasi hindi nakainom ng gamot kahapon. Ayan. Kanina nakita ko lang siya dito oh, sa ilalim. Yung kanina oh, nakahiga na siya oh. Nakalabas na kasi sira. Sira na ang ano, ang kulungan. Makaano siya dyan oh. Diyan sa, siguro sa pag ano niya, kilos ng kilos, ayan. Gusto niya kasing tumayo, hindi siya makatayo. Nalupog. Grabe ang ano ng trangkaso. Ito ibang manok na bigyan ko ng pagkain.
Sira na kasi sa likod ng ano niya, yung kulungan, kaya makalabas yung manok. Nakaano daw siya, siguro sa ano niya. Yan na oh. Kapag ipatayo ko siya, dandan naman siyang mag ano. Hindi na siya ta- talaga maka, ano, maka, mga tindig ng maayos. Oh. Kaluoy. Kawawa naman itong manok. Yan, ganyan na, ganyan. Matamat, ganun. Slowly down. Mm. Nagpaulan kasi ito eh. Kapag natutulog dun sila sa ano. Pag natutulog dyan sila oh, sa babaw. Gutom na gutom yan. Hindi ko kasi ano eh, binigyan ng pagkain kaninang umaga. Pero nung, nung time, binigyan ko siya na kahit konti lang. May tubig naman nakatambay dito sa kanya oh. Ayan. Lupog na ang manok. Try ko siyang pinapatayo. Ayan, oh, yan, oh, maano siya talaga. Oh, sige. Ayan. Sandig ka lang dyan, oh. Oh, yung pagkain mo, oh. Diyan ka lang sa gilid. Hmm. Kawawa naman ito, nalupog. Oh, okay. Hmm. Yung iba, apat na lang sila sa labas. Yung pang isa. Ito, ito yung isa, last time nagkasakit din, oh, pero okay na siya. Sipon lang yun, yun sa kanya kasi ano, super lagnat siguro. Grabe ang lagnat. Tapos na kami dyan, dalawa. Oh, tapos na tubig na lang. Ano, kumain ka ng kumain. Magpagaling ka. Tapos natin. Ayan, tumayo na siya. Oh. Tayo natin. Ay, ala! Na ano naman ang ulo niya? Ah, tapos hindi ko ano. Oh, anong ulo niya? Pumasok dyan. Pasok dyan ang ulo mo. Ay, te. Ano lang na ikuan mo eh. Dali lang. Sakit. Hindi siya kasi makatayo. Hmm. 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 Ay, sorry, sorry, sorry. Hmm. Hmm. Ay, sorry. Mm, mm, mm. Tumba na.
Hmm. Naipit ang ulo mo da. Hmm. Da na na sa higad. Da ka na. Diyan ka na lang muna. Hmm. Hmm, tubig. Hmm, kawawa ka naman, oh. Naipit ang ulo mo. Hmm, tutumba naman yan. Hmm. Grabe yung ano niya. Ewan ko kung anong gamot. Pinainom ng paracetamol. Yan pa. Hindi pa siya magaling. Update na lang bukas.